Stupid.
What is up mga local Cebuanos? Mayong hapon og mayong hapon sa mga Liloanong Cebuano aniya ta karon sa Liloan Metro Market. Bisan pagkabagyo, di na makapugong nato kay tungod open na ang Ribshack. Grabe na gyud ang paglambo sa Liloan kay subay sa pag-abli sa Liloan Metro Market, abli na sab ang Ribshack.
Good afternoon, sir. Unsa atong ipasugba?
Ang kanan nga gikan pa sa Bacolod, matagamtam na gyud nato nga ri namit gid ang nakanindot kay daghan kayo sila og offering silang menu sama na lang sa pork spare ribs, pork back ribs, pork barbecue, chicken inasal, beef kebab, Hungarian sausage, Korean spicy pork, Korean chicken barbecue, boneless bangus, golden pompano, blue marlin. Grabe kadamo iudip. Wa sa gyud nato pasayloa og kita, mitilaw pod. Ang nakanindot, pwede pa nimo palanguyon ang golden pompano. Mao na mga Liloanon, asa pa man ta, Ribshack na kita para sa tanan.
Bless and love.